Good morning guys, nandito po tayo sa Admin Ground. Ah, ang araw na ito po, andito yung mga taga-S M po. Nag-join po sila sa brigada. Ito po sila. Abalang-abala sila dito. Ayan po sila guys. Ayan po. Brigada Eskwela. Ayan po. Busy-busy sila. Papaganda ng school. Tumutulong sa gawain. Ayan po. Busy po sila. Brigada Eskwela twenty twenty-three. Ayan po. Masisipag nila. Po. Kaway. Po guys. Busy po sila. Tumutulong po sila maglinis, magpapaganda ng school ng O C N H S. Brigada. Ayan guys, good morning po. Ito po sila, taga S M Central. Dumayo po dito sa Olongapo City National High School para magbrigada. Nagugupit po sila ng damo. Ayan po guys. Taga S M po. S M Central. Morning po. Ayan po sila. Nagwawalis dito sa Olongapo City National High School sa Mat Garden. Ito po sila. Ayan po sila. Abalang-abala po sila sa paglilinis dito sa O C N H S. Salamat po sa kanila at tumutulong sila dito sa pagpapaganda, pag-maintain ng kalinisan dito sa Olongapo City National High School. Ayan po sila. Tinutulungan nila ako magupit ng damo sa garden. Thank you po, S M Central. Thank you po. Thank you.
Thank you sa kanilang taos-pusong pagtulong dito sa school ng Olongapo City National High School. Abalang abala po sila ngayon guys, sa araw na ito. Yun guys, salamat po sa mga taga S M Central sa kanilang taos-pusong pagtulong dito sa Jackson, Olongapo City National High School po. Salamat po sa kanila. Mamaya pa po sila uuwi, mga ten siguro. So guys, walang abala sila. Salamat. God bless po sa inyo, S M Central.
A few minutes later.
Yan po, hindi pa sila tapos. Yan po. Yes sir, thank you. Ito po si Kuya. <laughs> Taga S M Central. Ang sisipag nila, buena mano silang nagbrigada itong buwan na ito. Lahat po sila tulong-tulong para mapaganda tong school namin ng Olongapo City National High School. Po sila, hindi pa rin sila tapos mag Ayan po sila guys. Tatrabaho sila talaga. Salamat. Salamat po. Pagsuporta nyo sa Ate May Vlog. Thank you po. God bless sa ating lahat. Thank you.
One eternity later.
Ayan po sila guys. May merienda na. Kasi napagod na sila. Gutom. Hi po. Ayan sila oh. Siyempre may trabaho, may merienda din. Para magkaroon ng energy. Ayan po. Salamat po sa kanila. Thank you. Sa kanilang taos-pusong pagtulong. God bless po sa inyo.